Amoy ko salamin daw kung maganda. Uy, ang ganda ko naman dyan! <laughs>
Oh, ayan nga mga guys, welcome to my vlog. So ayan, gawa na nga kami ng aking mga bossing. Ayan, so punta kami ng Southwoods. Ayan, so siguro naman pamilyar sa inyo ang Southwoods, guys. So ayan, pabiyahe tayo papunta doon. So ayan. Ayan, medyo mag-happy-happy. <laughs> I mean, going to the some restaurants around there. Ayan, so biyahe muna tayo mga guys. Medyo malapit lang yan. Ayan. So, dyan tayo. Dyan yun sa Southwoods, guys. At daan Villar City. So, ayan. Dyan tayo. Diba? Nakikita nyo yan? Ayan. Dyan tayo pupunta mga guys. After that, Dyan. O, diba? Ang ganda ng place. O, ayan. O, diba? Yan sinasabi ko sa inyo, guys. Ayan, ang Villar City. So, tatawid lang tayo dyan mga guys. Then, after that, didiretso na tayo doon sa Evia Lifestyle Mall. Ayan, dyan tayo. Oh. Makita nyo yan, guys. Ayan, iikot tayo. Siyempre, hanapin natin ang main entrance. So, dito kami dumaan, guys. Dati doon kami sa kabila. So, dito lang kami. So, ayan. Oh, nakikita nyo, di ba? Maganda. Actually, 3 to 4 times na po ako nakapunta dyan. And maganda po dyan sa loob, mga guys. Promise. Pag nagpunta kayo dyan, mai-enjoy nyo yan. And then, madami din po din pagpipili ang restaurant, syempre, o, di ba? So, ayan. Oh no, dito pala kami, guys. Dito kami dadaan. Sa kabila pala talaga. Ayan, dito. Aha. Tapos doon sa banda. Ayan. Dito tayo, iikot tayo. Ayan, o, di ba? So, ayan. So, ayan. Dito na nga tayo mag-i-stop, mga idol. Oho. Kita nyo yan. Ayan. Go, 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 go lang. Ayan. O, diba? Ikot, ikot. Marami pong restaurants dyan, mga idol. Mga guys. Ayan. O, diba? So, dito na nga tayo. At yan tayo papasok. Ayan. Ayan, dyan. Stop na. So, ayan. Dito kami. Ayan, mga guys. Welcome to Evia Lifestyle. Ayan. May magandang dilag. Kasama ka namin. Ah, ayan. Style Mall. Ayan. Dito tayo, mga idol. Ah, ayan, ayan. Diba? So, yan. Dito kami, punta kami sa restaurant na paborito ng mga bossing ko. Ayan, ang Bulgogi Brothers Korean Barbecue Restaurant. So, ayan, makikita nyo sa loob, mga guys. Ayan, malinis, tahimik, at maganda ang loob. So, dyan kami sa may gilid pepesto at dyan talaga yung dating pwestuhan namin. Ayan, makikita nyo naman, oh, diba? So, dyan yung magluluto ka. Ayan, oh, sangyup ba? So, ayan, habang busy pa sila at nagpipili-pili pa sila. So, ayan, ginusto ko muna mag-ikot-ikot dyan, guys. Ayan, so, Ayan, oh. Kwento ko muna <laughs> sa inyo. May friend ako dyan, yung nagsiserve, close na kami mga guys. Ayan, oh, di ba? Ganda niya, di ba? Oh. Tahimik and malinis po ang paligid dyan. So, ayan. So, dyan, oh, di ba? Tingnan nyo, oh, dahan-dahan ko lang ang aking camera para makita nyo ng maayos, mga idol. Ah, ayan, di ba? Oh, Diretso po yan. Tapos doon sa kabila yung kitchen nila. Ayan. Oh, ayan, meron akong kimchi dyan. So, habang naghihintay tayo ng ating order, so, ayan, meron muna tayo yung mga side dish. Ayan, si Slang Girl, oh, di ba? Titikman niya ng iba-ibang klaseng side dish ko.